Tito Vic and Joey, nagbigay ng mensahe tungkol sa pag-guest ni Alden Richards sa It's Showtime. Sa ginawa nga na press conference ng TVJ ay naitanong kung ano daw ba ang feelings nila nang mag-guest si Alden Richards sa kalaban nilang network at sa It's Showtime. Naiulat ko na ito dahil alam naman natin na si Alden Richards ay napakataas talaga ng respeto sa TVJ. Ngunit sinagot ito ni Tito Sen na wala naman daw talagang problema. Dagdag pa niya ay dapat lang talaga na mag-promote si Alden Richards ng mga show niya dahil ito naman ay klasipikado na isang trabaho lamang. Ngunit ang maganda dito ay talagang biniro pa ni Bossing Vic Sotto at Joey De Leon na naroroon daw si Alden Richards at kahit kailan ay pwede siyang mag-promote dito. Isang ang bindikasyon ang ginawa ng TVJ patungkol kay Alden Richards dahil alam naman talaga nila dapat si Alden Richards ay nasa TV5 at kasama si Maine Mendoza. Ang maganda kasi dito, napatunayan at na-establish na na si Alden Richards ay talagang pwedeng bumisita. At kasalanan ito ng GMA kung hindi ito mangyayari. Dahil ang TVJ at mismong si Alden Richards at ang EAT ay nasa isang bangka lamang. Ang pumipigil dito ay ang GMA Network. Ngunit alam natin, may puso naman ang GMA Network dahil ito matagal na ring nakasama nila at talagang kalaban lang ng TVJ ay ang mga halushos. Kaya talagang pwede ring umasa na makasama nila si Alden Richards kahit lamang ito ay mag-guest. Higit pa dito, meron ng sariling kumpanya si Alden Richards kahit hindi pa suportahan ng GMA at meron namang myriad si Alden Richards sa itong produksyon na pwedeng makipagpartner sa isa pang produksyon. Kaya malakas ang tsansa at mataas si Alden Richards ay makakagawa ng movie man o makakapag-guest sa TV5 at nang makasama niya na uli si Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!